Hello everyone. Nandito po ako sa loob po ng palengke. Dito po sa labas.
Oo, meron na.
Dito sa Herbosa. Herbosa Street. Ito ho yung dating daan ng mga jeep. Andito pa pa rin po sila kasi hindi pa gaanong nagagawa yung mga stall po nila dito sa labas. Ayan. Pero kung nagawa na po, maayos na po ito. Dito pa rin po, halo-halo pa rin po sila. O, ayan o, may itlog, magkabilaan. Ayan o.
Kung hindi ka na gano'n nila, di ba?
Ayan, kung prutas ho, dito ho kayo pumunta sa prutas na to. Madali lang pong hanapin. Dito naman, itlog, side by side po. Ayan, mga nagtitinda ng mantika. Ito, mga itlog oh, ayan oh. Oh, ayan oh, ayan. Ito oh, ay ito ito yung ano, maltilang magtitinda oh. Oh, pagbigyan, bili nga ako. Bigyan mo ako ng ano. <laughs> Oh, tingnan niyo, oh, nakasimangot pa. Oh, tingnan niyo, maganda siya. Pagbilan, twenty lang. Ito po yung tinda po niya, oh. Dito pa kayo bumili. Huwag niyo na pong hanapin, nandito lang po. Ayan, may meron siyang palamig.
Ako'y na-vlog noon.
<laughs> Na-vlog na siya noon no, sa loob ng palengke. Nga, nandito naman siya sa labas. Ayan, oh. Hindi pa kasi gaanong nakikita po ang ayos. Kasi po, ginagawa pa lang yung stall nila dito sa labas. May hangganan pa. Lahat po ito may stall po sila. Kaya lang, hindi pa po nagagawa. Hello! Hi! Oo. Ayan po. Ito po sila. O, ayan. Andun po, may mga nagtitinda doon sa banda po roon. Ito po yung hangganan pa po. Pero itutuloy po nila ito. Yung stall na ito, ito. Ayan. Lahat po yan. Ganit, may ganito sila. May ganito po sila. Yung mga nagtitinda po ng mga manok, baboy. Ayan po, ayan. Ayan po, ayan. Hindi pa po gaanong nagagawa po. Ayan po siya. Oh. Yung iba naman po, meron na. Meron na po, nagpwesto na sila. Kaya lang po, aayusin po pa po yan. Hindi pa po yan ang tamang lugar po. Aayusin pang ma... Dito naman po yung mga kuan, mga dry goods. Ayan o, nakikita po ninyo, nandun po sila. Ito, ito sa gitnang ito, hindi po nalagyan.
Dito ho, mga grocery. Ito po, yung mga mantika. Ayan o. Dito ho kayo bumili kasi malapit lang po. Ah, <laughs> pagpakita nga nga. Pagpakita gamin nga hampay nga nalpas. Kung naka numalpas to dato yan, napintas to ti pwesto dan ko na. Na, oh. Ayan po. Ayan pa po. Ito po. Yan. Ayan po, yung mga bigasan po dito sa harapan. Nakikita po kaagad. Ang mga tsinelas po nandito po. Nakikita po kaagad. Yan. Kaya lang po, maraming mga sidecar na po dito. Yung naghihintay po ng mga pasaheros, dito nagkukumpul-kumpulan po sila. Pero kung may mga pulis naman, pinapaalis na po sila, aalis naman po sila eh. Ayan. Ito po, ngayon, ayan po. Hindi hanggang dito po. Ayan, andito po si Jollibee. Anong labas? Dito to.
thirty twenty-seven na.
Oh, thirty twenty-seven. Ano ba yan? <laughs> Ayan, thirty twenty-seven daw. Ito po naman si Jollibee. Ayan, ang dami pong sasakyan dito sa paligid ni Jollibee. Ayan, oh. Ayan po. Pero uh, pag, na, pag nagawa na po yung mga stall nila, maganda na po ang itsura niya. Kaya lang hanggang dyan pa lang po kasi yung nagawa. Ito kasi, yan, gagawin po nila hanggang doon po sa may dulo doon. Para magkaroon po sila ng pwesto. Para maganda po.
Ano, vlogger ka ba, Nay?
Yes! Ayan po. Dadaan ulit tayo dito. Ayan, papunta na ako sa aking pwesto.
O, ayan, nakita po ninyo. Ang mga sidecar, mga tricycle, nandito na po sa daanan. Kasi nga po, ito pong nangyari yan, oh. Ate. Ayan. Halos hindi na rin ho ako makita. <laughs> Kasi nandito nga po ako sa ano. Ito po katabi ko po, mga nagtitinda po ng halaman. Ayan. Kayo po nang uh, gustong bumili ng halaman ngayong December, maganda pong mag, magtanim ng halaman. Ayan. Mga bagong dating po yan, mga halaman na yan. Ayan po. Oh. Ito na pa yung pwesto ko. Ayan. <laughs> Ayan po. Thank you. See you my next video. Please subscribe, likes, and share. Ayan po. <laughs> Ayan. Katabi ko yung mga bulaklak. Ayan.